Sunog naman sumiklab sa isang warehouse sa Quezon City. Umabot ng halos 12 oras bago naapula. Nagbabalik sa report si Jim Tejano.
Isang sunog ang sumiklab sa isang warehouse sa Silencio Street, Barangay Santol, Quezon City kahapon ng umaga. Ayon sa Bureau of Fire Protection, pasado alas 7 ng umaga kahapon nang matanggap ng BFP ang ulat ukol sa insidente. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog. Hindi bababa sa 40 truck ng bombero o ng BFP at volunteers ang rumisponde. Sa inisyal na investigasyon ng otoridad, karamihang laman ng bodega, mga hardware at construction materials. Pasado alas 7 naman ng gabi, nang ideklarang fire out ang sunog. Walang naiulat na nasugatan o nasawi sa insidente. Patuloy pa ang investigasyon sa sanhi ng sunog at halaga ng pinsala.
Ang challenges po sa amin, kung nakikita nyo, kulay itim po yung usok, nahihirapan po yung mga bombero natin pasukin. Kaya gumamit na po kami ng LCB.
Jim Tejano, para sa 100% Balita.